Paano po i-handle ang mga leaders ko na online lang ang communication? Like ito, sa mga abroad ito.
Ano yan? Uh, number one, dahil uh, nasa onset pa lang ang online marketing. When you say onset, beginning pa lang eh. You have no other way of communicating with them other than the social media. Skype, Facebook chat. Ang kailangan nyo lang baguhin dito yung attitude na pagkausap nyo sila, wag nyo, wag nyong isipin na over the internet nyo lang kausap. Parang machine lang ang kausap nyo. Isipin nyo lagi na ang kausap nyo at the other end of the line is a human being.
So may emotion pa rin.
Oo, may emotion ka pa.
May emotion.
In fact, ginagawa nating marketing dito, ang emotion eh. Emotion marketing to eh. Yung ipapakita nyo sa mga ka-online ninyo na masaya dito. Bakit nyo sila kailangan pauwiin? Kasi hindi lang kitaan to, masaya pa.
Masaya.
Oo, so ang tawag doon, emotional marketing yun, emotions marketing yun eh. So, ang kailangan nyong i-consider, sasamahan nyo ng emotion. Number two, it's a human being at the other end of the line. And number three, syempre, sakripisyo to kasi normally sa ibang mga online marketers, baliktad ang oras eh.
Hmm. Yes, sir. Yes, sir.
So, hindi yun yung paparamdam na tinatamad na kayo, pagod na kayo. Ganun talaga, it's just part of your sacrifice. But later on, we are hoping to also uh, take care of the, hindi naman take care, meron tayong facility na ginagawa. Bakit ba marami ako nadudulas pagka ganito, no?
Ah.
Pero pinag- pinag-aaralan ho ng opisina para makater lahat ng mga online na mga distributors natin. The company is thinking, especially Doc Ed, of putting a call center department to take care of all these people. Tawag sila.
Wow! Woo!
So, pinag-iisipan yung call center, distributor support ang tawag, na ang trabaho ng mga to, sumagot lang sa lahat ng tanong ng mga onliners natin.
Mag-assist. Yes!
Ha? So, pinag-aaralan yan. Especially kasi magkakaroon tayo ng building, so maraming space, na ang trabaho ng mga staff na yon is to just call all incoming calls. Parang call center ang dating.
So, pa, yayaman na talaga itong mga to.
Oo, given na yon, friends. Sabi ko nga sa inyo, ang pagyaman nyo dito, given, nasa inyo na lang.
Grabe, no?
Kung hindi pa kayo yaman, ang problema nasa inyo na. Kasi ginawa na nga ng company, tayo lang ang kauna-unahang networking na gagawa nun. Huwag lang tayong unahan at gayahin ng iba.
Ah.
Pero ginagawa na ngayon, pinag-iisipang mabuti nila Doc Ed, sa lahat yan, ha? Sa lahat ng branches natin all over the world. And not only that, lahat ng mga distributors na kahit wala pang B C O, like Italy, Netherlands, they can call the Philippines, may sasagot sa kanila. Call center ang dating. Gusto nyo ba yon? O, kaya nasagot natin to, kung paano nyo i-handle.
Yes!
Pangalawa, yung mga leaders, kung paano i-handle sila, of course, iba pa rin kasi ang development ng ano eh, on, ng ano eh, personal.
Personal.
Tandaan nyo to, you can only do so much sa online.
Ibig sabihin, huwag nyo i-pressure yung sarili nyo na makaka-develop kayo ng quality leaders kasi iba ang development sa online at saka offline. Don't be too hard on yourself when it comes to that kasi pag ang tao, tandaan nyo to, applicable to sa online or offline. Pag ang tao, leader talaga, mag-i-step up kahit walang tumutulong sa kanya. Kahit walang nakikipag-communicate sa kanya. Kahit na hindi siya dinidevelop, pag leader talaga yung leader ninyo, gagalaw mag-isa yan. Ngayon, pag nawalan kayo ng downline, don't be too hard on yourself. Na, ano bang kulang ko? Ginawa ko naman lahat. Ano pa bang kulang sa akin? Sinunod ko naman ang upline ko. Pag kayo nawalan ng tao, ladies and gentlemen, move on. It just happens. Pag ang dahon ba nalagas sa puno, pag-iisipan mo ba yun maghapon, bakit to nalagas? Ano kayang science behind this? Bakit siya? That's just part of the nature. Tama, mali? When people die, you don't ask why they die. It just happens. It's part of their life. It's part of our human's life. Pag nawalan kayo ng downline, it's just part of your life as a network marketer. Tanggapin nyo lang. Maliwanag. Ulitin ko, pag leader, leader talaga. Mapa-online, offline yan, kahit di mo kausap. Kahit minsan mo lang kausapin, pag leader, mag-i-step up. Meron kang downline, minu-minuto mong kausap, di nag-i-step up eh. <laughs> Nasa tao talaga.
Ang dami nagtama, ano?
Oh, tatamaan ka talaga eh.
<laughs> Alright. Saka lesson din, pag may nawalan kayong downlines, i-check mo rin sarili mo. Ano dapat kong i-adjust para, kasi may matututunan ka doon eh, kung may nawala eh.
Hmm, may matututunan ka rin.
Ano dapat kong i-adjust, bakit siya ganito, baka may kailangan. Laging, um, wag laging magche-check sa labas. Puro inner ang check. Ang checking, yung parang, okay, anong adjustment kong gagawin para hindi maulit yun. Tama. So, um, ako dito, i-own mo lagi pag may something na situation na hindi maganda, i-own mo lagi para may matutunan ka. Correct. Hindi, kasalanan siya, tamad siya, bobo siya. <laughs> Puro, oh, tanggalin niyo yung sisi.
Lagi nasa kanya yung blame.
Gusto niyo yumaman? Tanggalin niyo yung pagsisisi sa labas. Tanggalin niyo. Kasi hindi kayo matututo pag laging naninisi kayo. Hanggang sinisi pa ang Diyos. May ganun tao eh. Sinisi na lahat eh.
Pati Diyos.
Oh, ang last niya, sinisi siya. Okay.
Tama.
Oh, hayaan mo siya.